Ayan, so yun mga kadiskarte, uh, isi-share ko lang sa inyo mga kadiskarte uh, kung uh, anong uh, madalas nasisira dito sa may uh, sunroof ng X seven. So, i-share ko lang sa inyo, hindi na natin papahabain pa. So, what's this? Ngayon, so yan ang uh, pinalitan ko ng uh, nakaraang araw. So, hindi ko kasi siya nagawa ng video dahil ang customer nandito at saka yung mga boss ko nandito. Kaya nagmamadali sila. Wala namang problema mag-video ako, kaso nga lang nagmamadali yung uh, customer na matapos kasi malayo yung lugar niya. So, madalas nasisira dito, yung kanyang arm. Yung kanyang arm dito ang madalas nasisira. Yung umaangat ang salamin. Ayan. Kasi pag yun ang nasira, na ayaw na umangat, ang nangyayari dyan, yung kable niya, lumalabas pataas dito. Yan. Pag lumalabas siya pataas, nasisira yung guide. Ayan o. Ayan. Ayan, nasisira yan. Pumuput, ano yan, pumuputok yan. Kasi ang kable, pag umaandar ang motor, hindi niya na kasi matulak papunta dito. Ayan. Ang nangyayari dyan, yung kable, umangat na lang pataas, kaya nasisira. Kaya, para maiwasan niyo yung uh, ganito, kasi dito, lalo na may mga bata, ni ginagawa nilang laruan kasi itong sunroof dito. Sara bukas, sara bukas. Kaya nangyayari yung mga ganito. Ayan. So, hindi ko naman alam sa ibang mga lugar kung madalas ba na nangyayari ito. Ayan, dito kasi, ang uh, ginagawa minsan ng mga bata, sumasampa pa yan sa salamin dyan sa taas habang tumatakbo sa sasakyan. <laughs> Kung ikaw ay nakapunta sa Saudi, relate mo yung mga ganon. Ayan. So para maiwasan yan, huwag natin gawing laruan niya na bukas, sara bukas, yung sunroof. Ayan, kasi yan, uh, mahal, mahal kasi yan. Kahit sabihin natin China car yan guys, napakamahal ng sunroof na complete. Kasi ang sunroof pag nasira, katulad yan yung arm mo masisira, lahat yan ang papapalitan. Ayan. Hindi siya nagpapapalit lang ng ganito. Kasi yung iba sasakyan naman, yung frame lang yung pinapapalitan, yung salamin ibabalik pa din. Pero sa Jetour, lahat papalitan. So ito yung kanyang harap. Ito yung motor dito ng uh, kanyang sunroof. Ito. Sa harap. Yung sa likod naman ng motor, ito yung sa sunshade niya.
Yun. So yun lang, uh, mga kadiskarte sa ating mga Jetour lovers dyan. Para maiwasan nyo ang pagkakasira nyo ng madalas, huwag nating, uh, lalo na pag may mga bata, huwag nating hayaan yung mga bata na laruan yung mga ganito. Yung bukas-sara, bukas-sara, kasi hindi natin maiiwasan talaga, magkakaroon ng problema siya.